Nagsimula ng kumapal ang mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya sa mga pantalan, paliparan at terminal ng bus.
Kaya naman hindi na rin maiwasan ang pagbagal ng daloy ng trapiko. Narito ang report.
Mahabang pila sa check-in counters at traffic sa mga rampa paakyat ng departure area. Ganyan kadami na mga pasahero na dumadagsa sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay. Kaya naman asahan ang mahabang pila papasok sa paliparan sa dami ng magbabakasyon ngayong Pasko. Sa arrivals naman, mga kapatid nating sumasalubong sa kanilang uuwing mga mahal sa buhay ang nagpakapal sa dami ng mga tao. Kaya paalala sa ating mga kapatid, agahan ang pagpunta sa mga airport para hindi malate sa flight. Nagkakaroon na rin kasi ng traffic buildup sa mga kalye papuntang NAIA. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange naman, paunti-unti na rin dumarami ang mga pasaherong uuwi ng kani-kanilang mga probinsya. Yun nga lang, ang tiket ng ilang biyahe ng air-conditioned bus papuntang Bicol, wala nang mabibili. Pagtitiyak naman ng pamunuan ng PITX, lahat ay makakauwi ng probinsya dahil may ibinigay ng mahigit 1,000 special permit ang LTFRB para sa dagdag na biyahe ng bus. Ang problema nga lang, walang kasiguruhan na aircon din ang masasakyan. May ilang pasahero naman na nagdesisyon na pagkatapos ng Pasko na lang bumiyahe. Yun nga lang, fully booked na rin ang karamihan sa biyahe ng December 26 to 29. Nagpa-morningan naman ang ilang mga biyahero sa Northport Passenger Terminal para makabiyahe pauwi sa kani-kanilang probinsya bago ang Pasko. Marami kasing biyahe kahapon ang nakansela dahil sa sama ng panahon. Wala tuloy nagawa ang mga pasahero na may tiket na, kundi hintayin na lang ang susunod na biyahe ngayong araw. Sa ngayon, wala pang abiso ulit ang shipping lines kung itutuloy ang mga biyahe ng barko. Paglilinaw naman ng Philippine Ports Authority, walang aberya ngayon sa mga pantalan.
Wala pong stranded ngayon sa mga pantalan, no? Meron lang po tayong ilang mga inaantay po na barko, pero hindi po natin matatawag na stranded yung mga pasahero. Pero right now po, ang ating pong mga pasahero ay tuloy-tuloy naman po yung biyahe. Kahapon po meron po tayong mga pasahero na itala dyan sa NCR North dahil po na-move yung biyahe nila ngayon. Minabuti po no ilang mga pasahero na manatili na lang sa loob ng pantalan para doon na muna sila magpalipas ng gabi. At ngayong umaga po, bago tayo pumunta dito, eh, sumasakay na po ulit sila sa barko.
Para sa 1PH, Camille Samonte, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.